Nag-long ride ako kamakailan lang, so sobrang dumi ng motor. Kaya linisan natin.
So makikita nyo yung kondisyon ng motor ko after nung long ride. Sobrang putik. Ayan. Grabe. As in, rainy, kas-, rainy season eh. So kahit hindi ako nag-rough road or what, para akong dumaan sa rough road, di ba? Ayan. So ipapa-, ilalagay muna natin sa product stand yung ating motor. So try nating ituwid yung tayo ng motor natin kahit papaano kasi kailangan nakadiretso siya. And since walang center stand yung motor ko, improvise ako ng pampataas nung hawak nung stand ko. So yan. Uh, nailagay na natin siya sa product stand. Um, pwede na natin siyang linisin. Ayan. Pero syempre, tatanggalin muna natin yung seat. Saka yung ibang accessories niya, actually hindi yung seat, yung accessories niya na, um, separately lilinisin. Kasi para mas malinisan natin yung upuan or yung ibang components ng motor na mas maigi. Ayan, tanggalin natin tong, um, cushion. Tapos, tanggalin ko rin yung seat para matanggal ko yung saddlebag. Ayan. Tapos, punasan ko na rin tong area na to kasi inaalikabukan siya pero hindi siya pwedeng isama siya sa wash. Kasi electrical component yan ng motor eh. Ay, nalaglag. So, ayan. Balik lang natin yung seat para hindi mababasa yung part na yun. And then, pwede na nating simulan linisin yung chain gamit tong O D degreaser and brush. Mga chain brush. Ayan. So, itong part na to, tatanggalin ko lang kasi cover siya ng chain. Yung maliit na part, yung maliit na sprocket. Tama ba yung term ko? Basta yun, yung sa isang side. Kasi madalas ito lang yung nililinis, itong labas. So, yung isang side, nakakulong siya doon sa loob. Yan, ganyan siya kaputik sa loob. Ayan. So, kukuskusin din natin yung takip. And then, ayan. Nung nalagyan ko na siya ng degreaser, binabad ko lang konti, tapos nirinse ko ng tubig. Ayan, kung makikita nyo, ayan, wala na. Wala na siyang putik. Ayan. Tapos, pwede ko nang simulan na i-wash ng tubig lang muna para lang, uh, kumalas-kalas yung mga dumi. Maging loose na siya. Tapos, mas madali na siyang sabunan, kuskusan, ganyan. Ay. So, ayan. Sabunan na natin siya. Sabunan natin lahat ng parte. Tapos, um, se-, syempre separate pa yung sabon na ina-apply ko kapag nagkukuskus ako kasi sobrang grime and grease <laughs> yung, yung mga parte. So, kaya kailangan ng parang concentrated talaga na sabon. Ayan. So, detailing talaga ng malala. Kasi parang naka-expose lahat ng components ng bike ko eh. Ayan. So, damay na natin yung seat and then yung saddlebag. Kapag pala nagkukuskus ako ng isang parte, winawash ko agad siya ng tubig. Nire-rinse ko agad kasi para di na mamuo. Kasi mas mahirap tanggalin yun eh kapag namuo yung, kapag natuyo yung sabon kasama yung dumi. Since ngayon, nagpapatuyo na lang tayo ng bike kasi wala pa akong blower. Patuyo-patuyo lang muna. Uh, linisan ko na rin yung paligid, tapos konting kain, <laughs> ng merienda, tapos ligpit ng mga gamit.
Ngayon natuyo na at malinis na yung motor, apply na natin ng, ano tawag dito, protector. Basically, para siyang, ayan, cleaning conditioner to protect. So, yun. So, ang gamit ko ay V S one Original Protector. For lahat na to. Plastic, leather, vinyl. So, yun. Para kung medyo kumintab ng konti. Sobrang bago niya tignan pagka nilagyan to. So, kung makikita nyo, nalagyan ko na yung tangke. Ayan. Medyo glossy effect niya. Pero hindi pa rin sobrang glossy kasi matte yung motor ng King. Yung shine lang na tama, ganyan. So, papakita ko, papakita ko sa inyo ngayon dito sa leather kung ano yung effect niya. So, ito, wala pa tong nakalagay. Lalagyan natin. Lalagyan natin to. Okay, wala. Yan yung meron. Yan, nadulas niyan. Madulas. Ito medyo may...
Apply na lang natin tong wax all over the motorcycle para sa finishing touches niya.
So, nalinis na natin yung chain natin. Tapos, natuyo na rin natin siya. So, syempre, kailangan niya ng chain lube. Ayan. So, ang gamit ko is Kobe na tatak. Lalagyan lang natin yung chain kasi kailangan yan eh pag nagtumakbo siya. So, that's it for today. Uh, malinis na ulit yung motor natin. Pwede na natin gamitin ulit for rides. Well-maintained na ulit siya. Yung chain, hindi na maputik. So, iwas kalawang. And I'll see you on the next video.